Isa ka rin ba sa namomroblema kung paano i-set up ang iyong star tapos wala kang TIN ID? Well, kung yan ang problema mo, sagutin natin yan. Tara, follow the steps. So, ang una, pag nandito na tayo sa ating profile, i-click natin ang professional dashboard. Hanapin natin ang monetization at i-click natin ang star. Pag-click natin dito sa star, guys, meron diyang nakalagay na setup sa gilid. Yan lang ang pindutin nyo. At dito naman sa akin, guys, na nakikita nyo dyan, add payout account. So, pag na-click na natin yun, guys, eto na ang lalabas. Ang let's start with the basic. So, i-fill up mo lang dyan, guys, ang mga information mo. After nyan, i-next lang natin at dito na naman sa second step, ang enter business info. So, sa business info, hinihingi lang niya ang country natin at business type. Ilagay natin sa business type is ang individual. Then, i-click natin ang next. Dito naman sa pangatlo, enter your info. Hinihingi niya dito ang pangalan, ang middle initial, birthday, address. I-scroll up natin at dito natin makikita ang tax identification number or TIN. At ang ilagay lang natin dyan ay unemployed. After nyan, i-click natin ang maliit na box sa baba at i-click natin ang next. Next, guys, mapupunta tayo dito sa pag-link ng iyong account. Sa pag-link ng account, pinili ko ang PayPal. So, dito niya isend ang mga earnings natin sa Facebook. After nating malink ang account natin sa PayPal, lalabas naman dito ang add your tax info. So, dito sa tax info, i-click lang natin ang continue. Pag na-click na natin ang continue, dito tayo mag-fill up para sa information natin sa tax. I-click lang natin dito ang no at scroll up natin. Dito naman is no. Click natin ang next. Then, i-click natin ang select the country. Ang pipili natin, syempre, dito sa Pilipinas. Pag na-click na natin ang Philippines, scroll up, then next. Dito naman, ipapakita niya lahat ng information na nilagay mo doon. I-click lang natin ang next. At dito naman, provide additional details relating to your services. I-click natin dito ang 0% of services will be physically performed inside the United States. And i-click natin yan. Then next, dito naman tayo sa consent and sign. Yang maliit na box, i-check lang natin. Dito sa signature, maraming madalas magkakamali dito. Kaya hindi nila ma-complete talaga kasi hindi kompleto yung nilagay nila dito sa signature. Dapat ang ilagay kasi dito ang complete name including your middle name. Kagaya nito, kung dito ang nilagay mo ay kung ano ang middle name mo, yun ang ilagay mo doon sa signature. Kasi may natulungan ako na ganun, kaya balibalik rin niya pero iba pala ang ginamit ng middle name, hindi pa rin yun ma-approve. So after natin malagay ang full name natin, eto ang lalabas.
At double check natin dito ang mga information na nakalagay sa ating tax. So, after nyan, isubmit lang natin ang form. Pagkatapos nating masubmit, ang lalabas ay eto. Your tax information is complete. Then, i-click lang natin ang done. Then, mag-loading siya. Then, balik tayo sa ating profile or i-refresh natin yung Facebook natin. Then, balikan naman natin ang notification. So, ayan ang notify. Your account has been set up. You can get paid once you earn $100. So, ayan na guys. Makikita natin kung ganyan na siya, so nakaset up na tayo. At dito naman, makikita natin na visible na ang ating payout tools. I-check natin. Diyan natin makikita ang mga earnings natin from star or anything na maging eligible tayo like in stream ads or ads on Reels.
Ayan nga siya guys. Ganun lang po kadali mag-set up na star dito sa Facebook nang walang ginagamit na TIN. Kasi guys, nasubukan ko siya sa aking isang account na ginagamit ko yung unemployed. Kasi nagamit ko na yung TIN ko sa isang account ko. And gumana naman siya. Hindi lang ako sigurado kung sa lahat ba siya gagana. Nakatulong itong video na ito sa iyong mga katanungan, please hit the like, share this video, and leave a comment. And paki-follow na rin sa aking Facebook account para ma-notify ka every time na magpo-post ako ng mga panibagong video. Have a great day! God bless everyone! Thank you for watching!